Ano ba gaya yan? Panguntuhan o merindalan? <laughs> ano yan merindalan? Ano lang yan? Panguyang-nguya lamang. May babagang tayo. Panguyang-nguya. lang ngula Ano yung kakanan mo ba? Kamating tahoy. Laman. Tinapay ka yan. Iba ko yan tinapay. Ano yan? Kamating Hmm, yun Ay, ano ka na? Naman. Ah, sige. Anong na. dotan mo? May tanong muna baka. Ay, coconut. Mo. Coconut nut is a giant na. nut. If you eat too much. Gusto mo niya. Ay, ano? itman. Maitman. Ay, gusto man yung kamuting mm. kahoy. Hindi na yung kwanong tamati na. Oh. <laughs> anong pa dayan, sayang. <laughs> mm. Oh, uh, mik-mik. Halik dyan, kung abo mo it <coughs> Mek-mek.